Dad! Anong ginawa mo sa kanya, Ellery? Dad! Nandito na po ako. Daddy, si Bridgitte to. Dad, okay lang po ba kayo? Ellery! Aray, Ellery!
Hindi ako papayag na mapalapit ka kay Daddy.
Aray! Ano ka ba?
Sasabong na naman.
Nasasaktan ako! Ano ba, Ellery?
Ang kapal ng mukha mo para pumunta dito. Kalbuhin kaya kita, baka sakaling tubuan ka ng hiya.
Hindi mo ako pwedeng pagbawalan makita ang daddy. Bakit ayaw mo siya ipakausap sa akin, ha? Siguro kayo ang dahilan kung bakit siya nahulog sa hagdan, no?
Ikaw pa ngayon ang may ganang manumbat? Hindi mangyayari ang gulong to kung hindi dahil sa'yo, Bridgitte. Dahil ahas ka! Mang-aagaw ka ng asawa. Sa lahat ng lalaking pwede mong makilala, kay Jonas ka pa nagpabuntis. Ikaw ang salot sa pamilya namin!
Ellery, tama na. Baka kumapa na yung baby ni Bridgitte.
Ano? Bakit ka natigilan? Dahil sa baby ko, ha? Ano nga ba dapat itawag mo sa kanya?
Ano pa? Eh di anak siya sa labas ng kapatid ko rin sa labas.
So what does that make him? Pamangkin mo sa labas? You know what, Ellery? Kahit anong gawin mo, hinding-hindi na tayo mawawala ng koneksyon.
Hindi, Bridgitte. Dahil mula ngayon pinuputol ko na ang anumang ugnayan nating dalawa. Pati na ang sa amin ni Jonas. Kaya pwede ba umalis ka na? Pabayaan mo na lang kami ni Daddy. From now on, iyong-iyo na si Jonas. Dahil na-realize ko na kung kapatid ng sinungaling ang magnanakaw, asawa naman ng manloloko ang mang-aagaw. Kaya bagay kayong dalawa.
Okay ka lang?